Hello, good day mga ka-homestead. Uh, this is Harvey. Ngayon nandito tayo sa farm ng ating uh, kapitbahay dito sa baba. Uh, meron siyang farm sa taas, dun, malapit dun sa atin, uh, sa area natin. Ngayon dito tayo sa baba, uh, meron din siyang lupa rito. Uh, sinilip natin yung kanyang farm kung may mga native trees dito sa kanyang uh, farm. Kaya ikot-ikot tayo mga ka-homestead. Dito uh, medyo malinis yung kanyang area at may mga native trees. Yan, kung makikita nyo tong sarap natin, yan, native trees to. Uh, maraming ganitong puno dito sa area niya. Yan, katulad na ito, uh, meron din dito. Yan, malaki na rin siya. Yan. Pero hindi ko siya sigura, hindi ako sigurado kung native trees to. Malayo naman sa itsura ng lansones, no? Isa, uh, isa pa ito. Itong puno na to. Uh, may bulaklak siya. Yan. Yan, dito naman sa may ikot tayo dito sa may area niya. Yan, ito. Native trees din ito, mga ka-homestead. Yan. Kung makikita nyo yan, ah, malakas yung daloy ng ilog dito. Kasi kakaulan lang kanina, yan. Yan ang itsura ng ilog niya, ah, medyo kulay putik. Yan, ito naman, may antipolo tree naman dito. Yan, oh. Kaysa isang antipolo tree. Dito naman, ah, marami siyang tanim na tulad ng mga yan. Ito, mga guyabano. May tanim siya, tsaka yan, mga kakao. Dito naman sa area, ayan, may, may puno na hindi siya native guys. Ito yung tinatawag na auri. Yan, ah, tatlong puno ng auri.
Yan na, uh, may puno ng sampalok. At dito ka magugulat. Yan. Itong uh, puno ng banaba. Grabe, ang laki niya na. Yan. At yan, uh, may bulaklak pa siya sa ngayon. Actually, uh, patapos na yung season ng, ng pamumulaklak niya. At may mga bunga pa yan sa taas ng banaba. Yan. Ito yung pinakadahon ng banaba. Yan, uh, kung makikita mo mga ka-homestead, uh, napaka laki ng puno ng banaba. Yan, uh, sobrang laki niya. Yan, kakaiba. Si baba, ayan, may kubo. Yan, uh, may manok pa rito. Ayan mga ka-homestead, uh, sinilip natin yung ating uh, uh, farm dito sa ating kapitbahay. Yan. May mga native trees, yan, uh, meron din mga exotic uh, trees din dito sa farm niya. Ayan, alright, uh, ito lang muna yung ating vlog, uh, update dito sa ating uh, uh, kapitbahay, yung ating uh, yung farm ng kapitbahay natin dito sa Montalban, Rizal. Yan, yan guys, uh, don't forget like, share, and subscribe.